Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa natatapos ang kontrobersya sa pagitan nina Maris Racal at Anthony Jennings matapos ang rebelasyon ng ex-girlfriend ni Anthony na si Jam Villanueva. Matatandaang naglabas si Jam ng mga screenshot ng di umano'y mga pag-uusap nina Maris at Anthony na nagdulot ng batikos at espekulasyon sa kanilang relasyon. Ayon sa mga ulat, parehong pinayuhan sina Maris at Anthony na umiwas muna sa mga pampublikong kaganapan, kabilang ang mga press conference ng kanilang mga proyekto. Bukod sa negatibong publisidad, iniuulat din na nasa panganib ang mga endorsements ng dalawa. Kamakailan, inihayag ng beauty brand na Dazzle Me ang kanilang desisyon na dumistansya kay Maris. Sa opisyal na pahayag ng brand: “At Dazzle Me, we have always been about inclusivity, authenticity, and making the right choices even when they're tough or uncomfortable. These values are at the heart of the brand and in everything we do. After thoughtful consideration, we have made the difficult decision to end our partnership with Maris Racal." Samantala, si Anthony ay naiulat na dapat magsisimula ng taping para sa isang commercial ng isang food brand, ngunit ito ay kinansela dahil sa issue. Ayon sa ilang abogado, ang ginawang paglabas ni Jam ng mga pribadong usapan ay maaaring labag sa Data Privacy Act. May karapatan umano sina Maris at Anthony na magsampa ng kaso laban kay Jam dahil sa pagkawala ng kanilang endorsements. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag ang kampo nina Maris at Anthony tungkol sa posibilidad na magsampa ng legal na aksyon laban kay Jam. Samantala, patuloy ang pagsubaybay ng mga netizens sa issue, hati ang opinyon ng mga tao, may mga naniniwalang tama si Jam na magsalita, habang ang iba naman ay nagsasabing ang kanyang hakbang ay hindi nararapat at maaaring makasira sa lahat ng partido. Ano sa tingin mo? Dapat bang magsampa ng kaso sina Maris at Anthony, o sapat na ang pagsasalita ni Jam para maipahayag ang kanyang panig? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments.